Tiniyak ni Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs Chairman Senador Ronald Bato dela Rosa na ilalabas na ang kanyang committee report sa mga susunod na araw at mga rekomendasyon ng kanyang komite patungkol sa mga Philippine Offshore Gaming Operator sa epekto nito sa peace and order sa bansa. Ginawa ni Dela Rosa ang pahayag sa online interview ng Senate Media kaugnay sa hiwalay na Chairman's Report ni Senate Committee on Ways and Means Chairman Senador Sherwin Gatchalian tungkol sa economic effect ng POGO kung saan nirerekomenda nito ang agarang pagpapatigil ng operasyon ng POGO sa Pilipinas. Ayon kay Dela Rosa, kabilang sa mga lalamanin ng ilalabas nilang committee report ay ang rekomendasyon na ilagay sa iisang lugar ang lahat ng mga POGO para mas mabantayan silang maigi at maiwasan ang mga POGO-related crimes. Taliwas naman ito sa rekomendasyon ni Gatchalian na agarang total ban sa POGO. Sa ilalabas na committee report ni Dela Rosa, irerekomendang gawing face-to-face o unti-unti ang pagpapatigil sa operasyon ng mga POGO sa Pilipinas. Maaari aniyang gawin ito sa loob ng isa o hanggang dalawang taon. Nilinaw naman ni Dela Rosa na dahil sa parehong tungkol sa POGO ang kanilang mga committee report at mga rekomendasyon ay pag-iisahin sa plenaryo ng Senado ang report niya at ni Gatchalian kung ano ang majority na mapapagkaisahan ng mga senador sa plenaryo sa Senado. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.